Mapagpalang panahon sa inyong lahat, mga silent viewers, mga YouTuber, mga antingeros antingeras. So nandito naman ako naghunting. Mayroon naman ang pinahanap sa akin yung kaibigan ko na isang manggagamot. Pahanap siya ng tagusan na baging, tagusan na ano, uh, baging na nagtumatagos sa bato. So napakahirap natin mahanap guys. Uh, kanina pa ako paikot-ikot ito guys. Wala talaga akong makita na ano, yung tumatagos sa ano guys. So baging tumatagos sa bato. Kahit ano na lang guys, tumatagos sa puno ng kahoy. Yan, napakahirap talaga yung makikita ng mga ganyan. Siyempre na rin at nag, kung anong makikita natin mga mutya ay kinukuha na rin natin at pinapaalam natin sa kalikasan guys. So sana ay makikita tayo guys. Meron dito guys. Ito, yakap-yakap niya yung kahoy guys oh. Yun guys. Yakap-yakap niya yung kahoy guys oh. No? Maganda dito sa ano guys, uh, pagninegosyo o sa mga may mga asawa diyan guys, ay panggayuma kasi yakap-yakap niya yung kahoy guys oh. Ayan, paikot guys. Ito yung baging guys, klaseng baging to. Ito, tingnan nga, tingnan nga natin guys. Ayan, dito sa papunta guys, naakyat tayo. Tingnan natin guys. Kasi guys oh. Ayan guys, tagusan pala ito guys. Ayan guys oh. Oh. Ito yung ano guys, pinakapuno niya guys oh. Maraming maraming salamat. Ah, pinakita tayo guys nang di tayo binigo ng Diyos Ama. Binigyan tayo ng kalikasan guys. Ayan guys. Ito yung puno guys. So tagos na dito guys. Tapos pagdating doon guys, yung nakikita natin kanina, yun ay nakikita natin na niyakap-yakap niya yung isang sanga ng ban guys, kahoy. So ito guys. So maraming salamat.
So bago tayo kukuha guys, ay magpaalam muna tayo guys. Isa palang puno ito na ano guys, ipil-ipil guys. Ayun yung dahon niya guys, oh. At itong baging na ito guys, hindi ko alam kung anong klaseng baging to guys. Basta importante ay ito yung kitang kita natin na tagos siya guys. Hirap ito guys kasi ano, ah, napakabangin. So ito siya guys. So gamit ito guys, ah, magagamit natin ito sa pag tayo ay may kinakaharap na kaso guys. So magagamit natin ito kapag ang katotohanan ay sa inyo guys. Sa halimbawa may kaso kayo ng lupa at minana nyo sa kanyang sa kanyang kaluluhan, kaluluhan at kumpleto yung uh, titulo yung lupa niya guys, tapos uh, inangkin ng iba. So hindi talaga maka ano sila guys, makakuha ng kanya kanino ang yung lupa na yan guys na tinatrabaho nyo guys na inangkin ng iba. So, pasensya na ko guys, uh, na ano, uh, mahina na ako magsalita kasi ganun talaga yung ano ko guys, uh, kinaugalian guys. So kukuha na tayo guys, at hindi natin kukuhanin lahat, makuha na tayo ng kapiraso. Yan guys, doon na tayo kukuha guys, oh. Kasi sayang ito guys pag mamatay. Ang maganda guys pag kukuha nito ay hindi mamatay yung puno guys, pinagkuhaan nyo. Yan. So malapit lang ito sa amin guys. So doon lang tayo kukuha ng kapiraso. So pakita natin video sa nag-order na ganito. Ganito yung klase na ano, baging. Pakita natin sa isang manggagamot guys. Uh, para totoong totoo guys na dito tayo na kumukuha at nakita natin yung pinapahanap niya sa atin. So ito yung dahon ng guys, oh, ng baging guys. Yan. So paalam muna tayo guys ha, bago tayo kukuha guys. Huwag natin kalimutan.
So pwede natin din magagamit din sa ano guys, sa mga nag-take ng board exam. Pwede natin magagamit to. Uh, pwede rin natin din magagamit sa pampaswerte sa negosyo guys. Kasi sa doon pa lang guys, yung una natin nakita kanina sa dulo, yung yakap-yakap niya yung ano na yan guys, uh, puno ng kahoy. Ayan. So bihira-bihira talaga yung mga ganitong klaseng mga baging guys. Puntahan natin guys yung ano guys. So ito siya guys. Yan. So tagos doon, tagos doon guys. Tagos doon. Yung puno na yan. Tapos yung isang papunta dito yung baging guys. Niyakap niya yung kahoy. Yan. So napakainam ito guys. So mayroon ding mga baging dito guys, oh. Na ano guys, napakabihira mo lang makikita guys. Yan guys, oh, yakap-yakap niya guys. So maganda ito guys sa mga yan, hindi nag hindi magpakita guys, talagang naglalabo yung camera guys. Yan. Yan, tingnan natin guys, oh, yung naglalabo guys. Yan. Oh, yan na muna guys, at sana ay na-enjoy kayo sa mga mga short ko na mga video guys. So sa mga silent viewers, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta, pag, pagsubaybay. So ingat lang po tayo at God bless sa lahat.